Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Sana ay nasa maayos na kalagayan saan man naruroon. Welcome po sa aking channel at nandito naman tayo sa aming mga alagang baboy para sa ating episode ngayon. Bago tayo mag-umpisa ay kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-like, subscribe at hit the bell button para laging updated sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po. Nandito tayo sa dalawang inahin na si Mars at Nunay. Nabulugan na po ang dalawa at nasa seventy-five at sixteen days simula ng nabulugan respectively. Maganda po ito dahil malayo ang agwat ng pinagbubuntis nila para makumpara natin ang dalawa para sa ating topic. Paano natin malalaman kung buntis na ang inahing baboy? May ibabahagi po akong isang pamamaraan kung paano matukoy na mataas na ang porsyento na buntis na ang inahin. Mapapansin natin ito kahit sa early stage o kalagitnaan ng pagbubuntis kung saan hindi pa lumalaki ang tiyan o panggatasan nila. Ang isang pamamaraan ay ang pagkakaroon ng mga ugat sa kanilang panggatasan. Ito ay klaro at buhay na buhay na gumuhit sa tiyan o sa panggatasan nila. Ito po ay si Mars na nasa seventy-five days na ang pinagbubuntis at sa kabila ay si Nunay na nasa sixteen days simula ng mabulugan. Titingnan natin ang kanilang tiyan tungkol sa mga ugat na tinutukoy ko maya-maya. Ito po ang mga ugat na sinasabi ko. Kung mapapansin ay gumuhit yan sa mga utong ng kanyang panggatasan at buhay na buhay ang mga ito. Again, nasa seventy-five days na ang pinagbubuntis at nagsisimula na ring lumaylay ang panggatasan at papalaki na ang kanyang tiyan.
Dito naman kay Nunay, nasa sixteen days pa lang simula ng mabulugan. Katulad sa kabilang inahin ay buhay na buhay na rin ang mga ugat sa kanyang tiyan, magkapareha ang kanilang senyales pero magkalayo ang agwat ng pinagbubuntis. Nakita na po natin ang mga ugat sa kanilang mga tiyan at magkalayo po ang kanilang agwat sa pagbubuntis. Isa po ito sa mga pamamaraan para matukoy natin kung buntis na ang mga alaga. Kahit sa early stage pala ng pagbubuntis ay malalaman na po natin ang kondisyon ng inahin. Sana magtuloy-tuloy lang at walang rihit o hindi malaglag sa awa ng Diyos. Hanggang dito na lamang po ang aking video, sana ay may nakuhang mga simpleng kaalaman sa munti kong ibinahagi. Maraming salamat sa inyong panunood at happy farming po mga kaibigan.